Punong kahoy mga idol na gamot din na ayan, kung nakikita nyo matagal na siya, hindi siya naka ano, wala siyang puno. <laughs> Yan, kitang oh. Pero makikita nyo mga idol na buhay pa rin siya. So ito, tingin ko mas maraming magagamot nito mga idol. Siguro lahat ng sakit dito pag nakuha ano to, no, ano bang tawag niyan? Kung mapag-aralan to mga idol na kahoy, so siguro marami magagamot. So yung ginagamot namin dito mga idol sa sipon lang. Kinukuha namin tong talbos, pitong talbos at laglagay sa lagayan ng tubig at iinumin para mawala yung ubo at sipon. So siguro mas marami pa nitong paglinaga to, mas marami pa sigurong sakit na magagamot. Makikita nyo mga idol na walang puno, hindi naka ano sa lupa, pero ayan, makikita nyo na oh. So buhay na buhay siya. Ayan. Buhay na buhay siya. So halos dito ito mga idol. Ito rin ay ito. Ito rin. So yung puno niya mga idol. So ang tawag dito sa amin ito ay anunang na kahoy. So ito yung puno niya mga idol para makilala niyo rin siya. Na ayan. So yan ang puno niya mga idol. At yan ang kanyang katawan pagbata pa. Bago pinutol kasi ito. Pinutol tapos yan ang bago niyang anak. Ay anak, sanga. Bagong sanga. So makikita nyo may pinutol mga idol. Yan. Pinutol na yan. O tingnan nyo. Pero doon sa unahan ay buhay na buhay yung dumadahon siya. Ayan. So nakikita nyo dumadahon siya. So ito yung dahon niya mga idol. Dito siya kumukunik sa kanya. Iba siya sa ibang kahoy. Dahil dumadahon siya mismo sa katawan niya. Dapat yung ibang kahoy mga idol ay doon siya sa sanga dumadahon. Pero ito nagdahon siya sa katawan niya. So ito yung dahon niya. Para makilala niya mga idol. So ito yung pinaka the best mga idol panggamot kasi nga napakagaan niyang kahoy na kahit wala siyang, hindi siya naka ano sa lupa ay tumutubo siya. So yan. So ito siya mga idol. Ito yung dahon niya. So makikita natin ito, ginuhitan ko kahapon mga idol, kaso hindi na ako nakapag-video <laughs> kasi kala na lubat na. So tingnan niyo mga idol. Napakagrabe tong kahoy na to. So yan. Iba tong kahoy na to. So kung yung iba makikita niyo yung kahoy mga idol, yan kagaya niyan. Kahoy sa sanga dumadahon, sa sanga dumadahon. Pero itong ano nang natawag dito sa amin, ewan ko kung anong tawag ninyo dito. So sa nakakilala po, ano kayang kahoy ito, anong tawag sa inyo? Iba po siya talaga.
Na hindi lang siya sa sanga dumadahon, kundi sa katawan mismo. Marami akong kahoy na nakita dito, ayan, palibot. Doon siya, ano, dumadahon sa sanga. Oh, yan. Sa sanga siya dumadahon, wala sa puno. Ito nakakakaiba talaga siya mga idol. So yan. Grabe ito mga idol ng kahoy. Napaka-astig. Ang daming magagamot nito siguro mga idol. Basta gamot to sa amin, pinanggagamot namin.